Ayan, daanan. Ang ginagawa nila ngayon. Ano? Pag ano ng bangka. Ganyan ang kahirap ng ano dito. Ayan. May pupunta sa dagat oh. Andun yung mga sasakyan nila. Taga saan ba yun? Ang dami nila. Picnic din. Katulad namin. I-zoom ko. Ayan. Yan kami kasi doon kami nag ano, nagdaan kanina. Yan ang kubo-kubo namin. Picnic. Naka-zoom to. Ayan, para makita nyo. Nagluluto na yung kasama namin dun. Video-video muna ako. Bakit itong camera? Pag i-ano mo, tutok mo dun sa ano, parang ayan, dumidilim. Ayan. Ayan. May signal pala dito. Ayan guys. Uh, ganito dito. Ano, mabato. Delikado pag ano eh. Hala, dun sila bababa pala oh. Hala, ibaba nila yung bangka dun. Tignan nyo. Tapos ibaba nila yung bangka dun. Tignan nga natin yung ginagawa nila. Jeff, ibaba da di bangka oh. Nagngato. Diyan po. Doon nila ibaba yung bangka. Hala, delikado oh. Naka po. Galing naman mga tao to. Makikita nyo ba? Medyo magalaw lang kamay ko. Sorry. Doon nila inaano oh. Yan. Grabe. Tapos, paano na yan? Paano nila ibaba yun?
Paano nila kaya ibaba? Ay, ayun. Ginaw. Pinadulas. Ah! Naku po, ang hirap palang magano ng bangka dun, oh. Baba! Hanggang sa baba. Hala. <laughs> Ano yung pagbaba nila ng bangka? Ayan. Ang galing naman. Tapos pag iakyat nila, ganun siguro. Ayan. Naibababa na yung bangka. Ang galing.